Yung Foreman, ihagis sa saba.
Ha?
Ihagis sa saba.
Okay, buhat!
What?
Oh, ba't nakaganyan pa yan? Ba't hindi nahaluin?
Iniinin pa namin yan po.
Ha?
Iniinin pa para magandang haluin. Ang hirap haluin yan pag ganyang haluin mo kagad.
Ano yan sinaing?
Ay, sus, para ka namang hindi construction. Pag hinalo mo kagad yan, ang hirap haluin hanggang sa ilalim yan.
Ay, oh.
Dapat patuyo, tanggalin yung tubig, sipsipin ng buhangin para mabilis haluin.
Bilisan nyo na dyan. Ano pa ang ginagawa? Ay, tanghali na eh.
Aga pa eh.
Ano yan sinaing? Iinin nyo pa? Walastik talaga kayo ah.
Talaga si Purman, nasungit.
Auto Sak, yung sa'yo.
Oo, oh, malapit na. Oo, oh, pantay na oh.
Ah, very good ka ngayon ah.
Hey, mali malakas tayo eh.
Ha?
Malakas tayo minum eh.
Abang kinain mo? Ayos, very good ka ngayon.
Very good, siyempre, matik yun. Ano gagawin?
Ay, walastik. Ano ba to? Ba't dito nakalagay yung bato? Ay, tatamaan. Ay, ano mga klase. Ay, putik, ang bigat. Paano ba to? Ay, ito first duck, halika nga.
Oy!
Hawakan mo nga ang dalawa doon.
Bakit yung gawin?
Bubuhatin to.
Ah, sige, oy!
Ihagis sa baba.
Bakit? Ah, kwento ba? Yung Foreman, ihagis sa saba. Sabi niya.
Ha?
Ihagis sa saba.
Si Por si Purman ihagis sa baba.
Kulungin daw. Oo, oh, sabi niya.
Oy, Timo! Si Purman daw ihagis natin sa baba.
Mm? Kasi bigat daw eh.
Ma makakabawi tayo ngayon. Ang sungit nun eh.
Kaya, lumakas ka, alam mo kung sino. Foreman lang naman.
Oh, post.
Ito, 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 ihagis natin. Okay, buhat.
Oh.
Yeah!
Walastik. Ano yun? Kayo ba't akong binuhat nyo?
Oy, sabi, buhatin si Purman, ihagis.
Ang bato, ba't akong binuhat nyo?
Tumisak, halika dito. Halika rito.
Bakit?
Di ba sabi mo buhatin si Purman, ihagis?
Oh, sabi niya kaya, buhatin daw eh.
Walastik talaga kayo.
Oh!
Ano? Ano ba yung two verse ng buhatin? Ang bato!
Ah, ba ito ba? Di ba niliwanag eh.
Ay!
Ikaw pala naman may sabi.
Sabi sabi, wala, buhatin ka.
Oh.
Kaya binuhat nila.
Ang bato!
Ano dapat tayo ba to? Ay, wala sa ayos.
Hindi ka na magkabali-bali ako sa inyo eh.
Kala ko dyan. Buti sa ayos eh.
Ay, ay, tigil nyo muna ang trabaho.
Bakit?
Magpapahinga kayo.
Huwag na, pahinga pa.
Ano?
Walastik kayo.
Um,
Wala kami kita yan.
Por, paano yung halo?
May halo pa eh.
Oy!
Tutuyo.
Ay, ang halo, paano yan?
Haluin nyo!
Pakasugit tagal doon kumuro-puro.
Ayos. Kabawi-bawi tayo. <laughs>